Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, G M R C five, Quarter two, Week eight. Pagtangkilik ng pamilya sa mga lokal na produkto. Magbigay ng dalawang mga Pilipinong kaugalian sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan sa tahanan. Bakit mahalaga sa pamilya ang malinis at maayos na tahanan? Pagtukoy sa sariling lokal na mga produkto. Tukuyin ang sumusunod na mga produkto. Ilagay ang check na marka kung ito ay ating sariling lokal na produkto at X naman na marka kung hindi sa loob ng kahon. Sa ibaba, isulat ang pangalan ng produkto at magbigay ng kaunting paglalarawan o impormasyon sa produkto. Ito ay check. Basket. Ito ay handmade na produkto gawa ng mga lokal na Pilipinong artisan mula sa mga materyales tulad ng yantok, kawayan o ratan. Sumunod na produkto. Tama, ito ay check. Ito ay wooden plates at trays. Ito ay mga produktong gawa sa kahoy na nililok at pinakikinis ng mga lokal na manggagawa o karpintero. Ginagamit ito bilang pinggan, tray o dekorasyon sa bahay. Sumunod na larawan. Mahusay. Ito ay X. Mga imported na tsokolate. Ito ay mga tsokolate na galing sa ibang bansa tulad ng Switzerland, Belgium at Spain. Ilan sa mga tatak ay Lindt, Milka, Valor at Belgian. Sumunod na produkto. X. Mga bag na Louis Vuitton. Ito ay mga mamahaling bag na gawa sa France at kilala sa buong mundo bilang luxury brand. Ginagamit ito bilang fashion item o simbolo ng katayuan sa lipunan. Isulat sa K ang mga alam mo tungkol sa paksa. Isulat sa W ang mga gusto mong malaman. Huwag mo nang sagutan ang L. Ito ay para sa mga natutunan mo pagkatapos ng aralin. Kaugnay na paksa bilang isa, pagtangkilik ng pamilya sa mga lokal na produkto. Ang pagtangkilik ng pamilya sa mga lokal na produkto ay mahalaga at karapat-dapat na isulong. Kapag isinusulong natin ang mga lokal na negosyo, hindi lamang natutulungan natin ang ating komunidad, kundi sinusuportahan rin natin sila.
Pagdating sa pagpili ng mga lokal na negosyo, ang pagtulong sa komunidad ay nangangahulugan ding tumutulong sa iyo. Maging ito man ay sa pagtulong sa ekonomiya, ngayon o sa pagpapatayo ng mas magandang mundo para sa mga susunod na henerasyon. Ang mga maliit na negosyo ay narito para sa atin. Ngunit sa una, kailangan nila ng kaunting suporta mula sa ating lahat. Narito ang limang pangunahing dahilan kung bakit dapat nating suportahan ang mga produktong gawa sa Pilipinas. Ito ay nagbibigay ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga produktong Pilipino, ang iyong pera ay diretso sa kanilang bulsa. Ikaw ay tumutulong sa paglikha ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino, lalo na sa mga nangangailangan. Bukod dito, sa halos isang milyong M S M E, Micro, Small and Medium Enterprises sa buong kapuluan, ang M S M E S ay nagbibigay ng isang ikatlong bahagi ng kabuoang employment sa Pilipinas. Ito ay nakakatulong sa pagpapalakas ng ekonomiya ng Pilipinas. Ang pagsuporta sa lokal ay nangangahulugan din ng pagsuporta sa iyong sarili. Kapag bumili ka ng mga produktong gawa sa Pilipinas, nananatili ang pera sa komunidad. Kapag bumibili ka mula sa mga lokal na pag-aari ng M S M E S. Dahil sila rin ay bumibili mula sa iba pang lokal na negosyo tulad ng mga bangko, mga nagbibigay ng serbisyo at mga bukid. Ito sa kalaunan ay nagpapalakas ng batayan ng ekonomiya ng Pilipinas, nagbibigay daan sa suporta at tagumpay para sa iba pang lokal na negosyo. Ito ay nagbibigay ng mas maraming pagpipilian sa mga produkto. Ang pagbili mula sa mga Philippine S M E S ay nagbibigay sa atin ng access sa mga natatanging, malusog, makabago at mas murang produkto na bunga ng isang malusog na kompetisyon sa pamilihan. Ito ay nagbibigay inspirasyon para sa mga hinaharap na mga puhunan sa ating bansa na hinaharap ang pinakamalaking hamon habang daan-daang libong mga Pilipinong artesano, tagagawa, likha at negosyante ay humaharap sa posibilidad ng isang mahinang ekonomiya. Tandaan natin na mas kailangan nila ang ating suporta ngayon kaysa kailanman. Bumili ng lokal, bumili ng mga produktong gawa sa Pilipinas. Panatilihin nating aktibo ang mga kamay ng mga Pilipino upang magpatuloy ang ating ekonomiya.
Gamit lokal. Magbigay ng mga lokal na produkto na makikita sa inyong pamayanan na ginagamit nyo sa inyong tahanan. Ibigay ang kahalagahan ng mga produktong ito sa inyong pamilya. Sa unang column, lokal na mga produkto sa aming pamayanan. Sa ikalawang column, kahalagahan nito sa aming pamilya. Bakit mahalagang tangkilikin ang sarili nating mga produkto? Sa palagay mo, ano kaya ang epekto ng pagtangkilik sa lokal na mga produkto sa ating pamilya? Para sa ikalawang araw, kahalagahan at benepisyo sa pagbili ng mga lokal na produkto. Papabutihin ang kalusugan ng ating pamilya pagdating sa pagbili ng mga produkto at pagpili ng mga lugar na pagkain. Ang mga lokal na distributor ng pagkain at mga restaurant ay madalas na mas malusog na pagpipilian para sa ating pamilya. Ayon sa Grub Market, ang pagbili ng lokal na pagkain ay may maraming benepisyo sa kalusugan. Binubuksan ka nito sa mundo ng mga organikong prutas at gulay, karne na galing sa damuhan, sariwang itlog at mga produktong gatas mula sa mga baka na pinalakihan sa damo. Ibig sabihin nito, maaari nating masiyahan ang ating pamilya sa masarap na pagkain habang sinusuportahan ang lokal na komunidad at pinipili ang pinakamalusog na pagpipilian. Ang mga maliliit na negosyo ay nagbabalik sa komunidad sa iba pang mga paraan. Nagdo-donate, bumibili o pinansyal na sumusuporta sa iba pang mga independent na grupo. Kapag malakas ang mga maliliit na negosyo, pinapalakas din ang komunidad at lokal na ekonomiya. Hindi lamang pinapalakas ang lokal ng ekonomiya kapag namimili tayo ng lokal, kundi nakakatulong rin tayo sa paglikha ng mas maraming trabaho. Ang mga trabahong ito ay maaaring mapunta sa ating mga kaibigan, pamilya o kapitbahay. Mga taong marahil ay mas maraming makakalaban sa isang malaking kadena ng tindahan. O maaaring mapunta rin ang mga trabahong ito sa atin dahil lamang sa pagganap natin ng ating bahagi sa suporta sa komunidad.
Binabawasan ang epekto sa kalikasan. Ang mga negosyo na pag-aari ng mga lokal ay kadalasang bumibili ng mas maraming lokal na produkto para sa kanilang mga produkto na nangangailangan ng mas kaunting transportasyon at outsourcing. Karaniwan silang gumagamit ng mas kaunting lupain malapit sa mga residente at lumilikha ng mas kaunting trapiko at polusyon sa hangin. Lahat ng ito ay nagdudulot ng mas kaunting traffic, mas kaunting pagkawala ng tirahan at mas kaunting negatibong epekto sa kalikasan. Panauhing tagapagsalita. Makinig sa isang lokal na magsasaka, manggagawa o may-ari ng negosyo upang magbahagi ng kanilang mga karanasan sa paggawa o pagbebenta ng lokal na mga produkto sa klase. Maghanda ng mga tanong at makibahagi sa isang diskusyon tungkol sa mga positibong epekto ng pagsuporta sa lokal. Ano-ano ang mga natutuhan mo sa mensahe ng panauhing tagapagsalita? Para sa iyo, ano ang pinakamakabuluhang aral na natutuhan mo sa panauhing tagapagsalita? Bakit? Kaugnay na paksa bilang tatlo, mga banta at hamon sa pagtangkilik ng pamilya sa mga lokal na produkto at ang wastong tugon nito. Ang pagtangkilik ng pamilya sa mga lokal na produkto ay mayroong mga banta at hamon, gaya ng paghanap ng mga lokal na produkto, ang pagkilala kung sino ang tunay na lokal at paghanap ng kanilang produkto ay hindi palaging posible. Kahit ang paghanap ng isang restaurant na sumusuporta sa lokal ay hindi laging madaling gawin. Kumain ng lokal ng may mababang halaga. Mahirap na bumili ng lokal kapag may mas murang alternatibo. Paano mapanatili ang pagkain na sariwa ng mas matagal? Hindi alam ang pinakamabisang paraan upang mapanatili ang mga pagkain na sariwa ng mas matagal. Pagluluto ng mga bagong sangkap sa mga bagong paraan. Akses at kamalayan. Ang kakulangan ng akses at kamalayan sa paghanap ng mga lokal na pagkain ay hindi gaanong maliwanag. Wastong tugon. Maaaring mas mahal ang lokal na mga pagkain, kaya kinakailangang maging mapili. Isang posibleng solusyon para tumagal ang pagkain ay maging malikhain sa paglalata.
Maging pamilyar sa mga lokal na pagkain at kung saan ito hahanapin. Ang pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa mga lokal na produkto at ang kahalagahan ng pagtangkilik sa mga ito ay napakahalaga. Maaaring isagawa ang mga kampanya sa paaralan, pamahalaan at sa pamamagitan ng iba't ibang media platforms. Para sa ikatlong araw. Marketing Campaign Poster. Kampanya sa pamimili. Gumawa ng poster sa pamamagitan ng imahinatibong paraan upang hikayatin ang iba na bumili ng lokal na mga produkto sa kabila ng mga hamon at banta nito. Ano ang iyong natutuhan sa gawain na ito? Bakit mahalagang manghikayat tayo sa iba na tumangkilik sa ating sariling mga produkto? Para sa ikaapat na araw. Mapa ng kaalaman. Gamit ang mapa ng kaalaman o concept map, magbigay ng mga pamamaraan ng pagtangkilik ng iyong pamilya sa mga lokal na produkto. Punan ang L na hanay ng K W L chart ng mga bagong kaalaman, ideya at sagot na iyong natutuhan mula sa aralin. Tama o mali? Isulat ang T kung tama at M kung mali. Ang pagsuporta sa lokal ay nangangahulugan din ng pagsuporta sa iyong sarili. T. Maaari nating masiyahan ang ating pamilya sa masarap na pagkain habang sinusuportahan ang lokal na komunidad at pinipili ang pinakamalusog na pagpipilian. T. Isa sa mga hamon sa pagtangkilik ng ating lokal na mga produkto ay ang pagiging mahirap na makabili ng lokal kapag mayroong mas murang alternatibo. T. Isang posibleng solusyon para tumagal ang pagkain ay maging malikhain sa paglalata. T. Lahat ng lokal na mga produkto ay mura lang. M.
Para sa inyong takdang aralin, paglikha ng liham. Sumulat ng liham para sa iyong mga magulang o pamilya upang ipahayag ang paghingi ng suporta o pasasalamat para sa pagtangkilik ng ating mga lokal na produkto.